Sabi niya, pag manganganak na daw po ako, uuwi siya. Pero nagbago po yung isip niya.
Yun.
Sinabi niya po na kailangan ko po daw ipa-DNA yung bata para malaman na sa kanya daw po yun.
Hindi ko naman talaga inabandon na yan eh. Nandun po yan sila nakatira sa bahay ko.
5 months pa lang yung bata eh, hindi ka na nagpa-reach out sa amin eh. Pinagpili mo ako kung bahay o sustento.
Hanggang sa mga anak,
So ngayon, karapatan ko mag-decide.
nagbibigay po.
Yung bahay po yung pinili ko.
Ito pong si Alberto dati niyong kasintahan, hindi kayo kasal.
Yes, ma'am. Hindi po.
Tapos gaano katagal kayo nagsama?
Actually, ma'am, hindi po talaga kami, ma'am, nagsasama ng matagal, ma'am. Bali po, umuwi po siya isang buwan lang po sa akin ng mahigit. Tapos babalik na lang po siya, babalik po siya ng Saudi Arabia.
Mm.
Umuwi po ng July 2022 po.
Mm. Okay.
And then, August po, nabuntis po ako pero alam niya po bago po siya umalis. Isang buwan na po.
Ah, bago umalis, nasabihan niya.
Opo.
Meron kang mga ebidensya nung time na yon na may pag-uusap kayo, na inamin niya naman, tinanggap niya na anak niya yung baby niyo?
Yung una po, nung pagbago po siyang umalis, sabi niya, pag manganganak na daw po ako, uuwi siya.
Mm.
Pero nagbago po yung isip niya, hindi na po siya nagchat-chat or nagtatawag sa amin. Bali, bibihira lang ma'am sa isang buwan, ilang beses lang siya magparamdam ng ganun.
Nung umalis siya.
Opo.
Magmula nung 2022 nung umalis siya, nakabalik na ba siya dito sa Pilipinas?
Hindi ma'am, until now ma'am, hindi pa po.
Ah, 2 taon na rin siyang nasa. Ano bang trabaho niya ngayon sa Saudi?
Ang alam ko po dati ma'am, driver siya, then na-promote na po siya sa company po, supervisor.
Mm. Never niya pa na-meet yung baby niyo?
Never pa po. Sa mga picture po ng baby pa po siya, nakapag-send po ako.
Yun.
Sinabi niya po na kailangan ko po daw ipa-DNA yung bata para malaman na sa kanya daw po yun.
Yung mga pamilya niya ba nakikipag-usap sa'yo?
Opo, yung biyanan ko po. Bali siya po yung tumutulong sa akin.
Mayroon na bang kinakasama tong si Albert na iba?
Meron na po, ma'am.
Good afternoon, ma'am.
Yes po.
Bakit po kaya biglang tinanggi ni Sir Alberto yung anak nila?
Hindi ko nga po alam yung ano nila Lilito. Hindi ko alam. Kasi hindi naman yun nagkikwento si Princess. Sila na lang dalawa ang nakakaalam niyan.
Sa inyo po ba, nagpapadala po sa inyo si Sir Alberto ng tulong sa pamilya ninyo?
Hindi rin.
Hindi rin po.
Hindi rin. Wala nga nung magkagulo, hindi nga tumatawag.
Ma'am, kung sakali po ba, para lang po matapos na yung agam-agam ni Alberto tungkol sa kung tatay ba siya talaga nung baby nila ni Princess, willing po ba kayo pa DNA para lang po matapos na yung agam-agam ni Alberto na anak niya ba o hindi itong baby ni Princess?
Okay lang yun sa akin.
Okay naman pala.
Bakit naghihinala po sa inyo si Sir Alberto? Meron po ba siyang nakasabay? May nakarelasyon po ba kayo ng time na yon?
Yung ano, ma'am, may nag-chat sa kanya, ma'am eh.
Mhm.
May nag-chat sa kanya na ang sabi doon, ilang buwan na ba daw yung ano ko, yung pinagbubuntis ko kasi parang 5 months na, 5 months yung ano ko, yung tummy ko.
Anong buwan mo pinanganak yung baby mo?
Si Thea po, April po, 2023. Umuwi po siya dito, July 22.
April. July 22. Umalis siya August.
Opo.
So, kumbaga, last contact niyo probably July. <laughs> August, September, October, November, December, January, February, March, April. Mga 9 months. Sakto. So, kumbaga, mga July nabuo yung bata.
Opo.
Nung time na yun, wala kang ibang karelasyon.
Wala po, ma'am.
Talagang siya lang.
Wala po. Siya lang po yun.
Tsaka nung July, mga ilang taon na rin kayo. Matagal na kayo nun.
Opo. Bago siya nakauwi.
Sir Alberto?
Hello ma'am, magandang hapon po.
Ay, maganda nga po, sir.
Hello po.
Ang pagkasabi niya po, dinedenay niya po niyo po or hindi kayo sigurado kung anak niyo nga ba ito?
Mm.
Tama po ba?
Opo.
Ba't niyo naman po pinagdudahan na anak niyo ito?
Actually, nagduda ako nung una.
Mm.
Okay. Tapos, katagalan, nag-okay naman ako. Sabi ko sa kanya, sige ka ako kasi yung nag-umpisa yung hiwalayan, nung may mga issue na na hindi na namin na-re-resolve. Kaya doon kami nag-decide na doon ako nag-decide na makipaghiwalay sa kanya.
Oo. Pero labas sana sa usapan yung baby. Kung yung baby inyo talaga, ibang usapan po yun. Tama po?
Nangyari po kasi yan, ma'am, kasi po nagdemanda po siya sa amin, sa Leyte, nag-file po siya ng case ng VAWC.
Ang allegation po kasi ni Ma'am Princess, anak niyo po yun, kumbaga, economic abuse po kasi ang tawag doon.
Mm-hmm.
Kung willing naman lahat mag-cooperate na hindi na pumunta sa korte, pwede yun. Tulad na po kung sabi niyo willing kayo na kung ma-prove ng DNA, eh, doon po matatapos ang usapan natin, susustentuhan niyo na po yung baby. Tama po?
Tama po. At actually po, ma'am, hindi ko naman talaga inabandon na yan eh. Kasi po yan, nandun po yan sila nakatira sa bahay ko. Ang kasunduan po namin sa bahay is habang nandiyan sa bahay, yun ang magiging suporta ko sa bata. Pero pag umalis sila sa bahay, susuportahan ko yung bata.
Wala siyang sinabing ganun.
Yun ang naging usapan namin before pa yung case.
Wala siyang sinabing ganun. Yung time na yun na nasa Carigara, Leyte kami ng anak mo, pinapaano mo kami. Ano yung sabi mo dyan? May katibayan ako dyan. Inutusan mo yung kapatid mo na sapilitan mo kami papalayasan dyan sa bahay mo mismo kasama yung mga anak ko.
Oh, paano mo nasabi na habang nandyan kami sa bahay mo mismo na magsusuporta ka? Eh, 5 months pa lang yung bata eh, hindi ka na nagpa-reach out sa amin eh. Hindi, ano, kamusta yung anak mo o yung si nanay, kamusta? Di ba hindi ka nag-contact sa amin? Paano mo nasasabi na ano?
Okay. Nung nanganak ka, nagbigay ako sa iyo ng pampaanak. Paano masasabing 5 months hindi ako nag-reach out sa inyo? Samantala, nung nanganak ka, ako pa yung nagbigay sa iyo ng pampaanak, humingi ka pa sa akin ng tulong. At sabi mo, pagkapaanak, alis ako dito.
Anong pangpaanak? Eh, libre lang ako doon sa ano, sa Carigara Leyte, libre lang ako doon. Pinadalan mo lang ako ng, ano, magkano yun? 20,000?
Nang?
Kulang yun. Alam mo kung bakit?
Oo, okay.
Lahat-lahat. May anak ako, di ba?
Sige.
Alam mo yan.
Sige.
Bago tayo nagsama, may anak ako.
Okay.
Kulang yan. Kasi yung time na yun, minsan nagpapadala ka ng sa isang buwan, 2,000.
Bakit mo sinabi na hindi na ako nag-reach out sa iyo in 5 months?
May time na hindi ka nagpapadala.
Bakit sinabi mo na hindi na ako sa'yo nag-reach out ng 5 months? Samantalang inamin mo ngayon lang na 20 mil nagbigay ako sa iyo nung nanganak ka. O hindi ka nagsasabi ng totoo. Maging totoo tayo para maliwanag.
Ano hindi? Ikaw yung hindi nagsasabi ng totoo, hindi ako.
Nagbigay siya nung pagkapanganak mo ng 20,000.
Opo.
Ano pong nagamit doon para doon sa
Yung sa ano ma'am, sa bills ng bahay, pagkain.
bills nung baby nung time na yon?
Opo, kasi nag-aral din.
Pero nung time po na yan, nakatira po kayo sa bahay nila Nanay Adelaida.
Opo. Hindi po, may separate po kami na bahay.
Separate. Pero ngayon po, doon po ako nakatira sa kanila?
Umalis na po ako doon, ma'am. Kasi isinanla ko po yung bahay, ma'am. Yung ano, kasi pinagpili.
Kaninong bahay po yun?
Actually, ma'am, wala pang katibayan na sa kanya kasi walang nakapangalan yung bahay.
Yun yung tinitirahan nyo dati.
Oo, pinagawa po kasi namin yun, ma'am. Nang habang kami pa.
So yun na isang lan ninyo.
Opo. Kasi pinagpili niya ako, ma'am, kung bahay ba o suporta.
Okay.
Ng 5 months, opo, ng 5 months yung baby ko, huling ano niya, padala. So, nag-decide siya na ano, mamili daw ako.
O anong nangyari doon?
Yung bahay po yung pinili ko.
So mga nung 5 months si Thea nun.
Si Thea. Opo.
Kumbaga naibenta nyo na yung bahay.
Ngayon lang po.
Mga magkano ang nakuha doon?
Ano, sinanla ko po ng 200,000. Tapos yung ano, yung 100,000 po nadala ko po.
Okay.
Pero hindi po buo dito na 100,000 kasi pagpa-attorney po, 10,000, may discount pa ko na ano, 1,000. Bali 9,000 po. Lahat po ng mga bayaran doon na ano ko po, na gastos ko po.
Okay. So suma total lang nakuha mo?
100,000 pa lang po. Yung 100,000 po, pag na-prove po na anak ni ano, Alberto, yung anak ko.
Okay.
O, tama po yan, naisanla po niya ng 200,000. Nagtataka rin ako, kaya sabi ko doon sa kapatid ko, bibigyan ko siya ng authorization letter. Kasuhan niya yung nakatira doon kasi paano naisanla yan na wala naman titulo yan. Sabi ko, baka fake ang papel niyan.
Pinagpili mo ako kung bahay o sustento.
Ba, hanggang sa mga anak.
So natigil na yung 5 months old na yung sustento kay Thea.
Opo.
So ngayon, karapatan ko mag-decide kasi kami yung nahihirapan dito sa problema mo.
Nagbibigay po ako sa kanya, ma'am.
Ngayon, hindi rin na natin pwedeng i-deny, Princess, na may nakuha ka. Hindi pwedeng sabihin natin, o sustento na lang.
Opo. Opo.
Kumbaga yung 100,000, consider yun as sustento. Ngayon, kung ako sa inyo, o sige, Alberto, kung meron ka pang pagdududa, o sige, ipa-DNA natin. Willing naman si Ma'am Adelaida magpa-DNA. Ngayon, pag nag-positive si Thea, tapos si Ma'am Adelaida, na meron silang relationship, biological connection, matatapos na yung usapan, Alberto, na anak mo nga, okay na sa'yo yon.
Opo, ma'am.
Okay, so doon matutuldo ka na yon. Pagkatapos nun, pag-uusapan niyo yung sustento ng bata. So, paano gagawin nun? If-factor in natin yung nakuha niya na. Ano ang na-cover nun? Kailangan, bilang nanay at hiwalay kayo, meron kang accounting. Hindi pwedeng tanggap ka lang ng tanggap, tapos kung anong pikit matang iaabot niya sa'yo lahat ng pera. Kailangan papakita mo sa kanya saan napunta yung pera na yon at paano mo ginastos.
Opo.
So yung 100,000, hindi pwedeng kalimutan na natin yon, sustento na lang ulit. Bigyan mo ng accounting kung saan napunta yon, na paano mo nagastos yon para dun sa bata.
Opo.
Kasi hindi kayo kasal eh. Kung baga ang responsibilidad niya dun sa bata.
Opo.
Ikaw, ang responsibilidad mo dun sa bata lang din.
Opo. Opo. Opo.
Wala kang expectation na bubuhayin ka niya.
Ano po?
Pero yung bata, kailangan, kung pera niyo yung dalawa, yung 100,000 na yun, may accounting yun. Pinangbili nito nung sa bata, ganyan-ganyan. Tapos, para makita, okay, naubos na to by the time sabihin natin, 4 years old siya, na nag-accounting ka, naubos na. At that point, mag-uusap ulit kayo, o naubos na yon. O, paano na to? Mag-aaral na, ganyan-ganyan. Tuloy-tuloy yan. Ngayon pa lang, ayusin nyo na yung sistema ninyo. Dahil, kung ayan, kung mag-positive yung DNA at anak mo nga yan, Alberto, pangmatagalan to, tong relasyon ninyo, tong pagsuporta.
Opo.
Kaya mas better kaysa away kayo na away, buwan-buwan, taon-taon, maipit yung bata na wala namang kinalaman sa hindi kayo nagkasundo, eh meron kayo maayos na sistema.
Opo. Okay naman sa akin yan. Kaso yan kay Princess, hindi po yan pwede kasi ang gusto niya suporta is 20 mil buwan-buwan.
Kailangan, pakita mo kung anong basis nung, kung yung 20,000?
Tama, tama.
Kung 20,000 per month, may basihan yun.
Ma'am, yung...
Pakita mo anong ginagastos. Baka naman pauwi na rin kayo. Meron ba kayong bakasyon? Pauwi ng Pilipinas?
Hindi pa ako uwi dyan, mga 3 years pa siguro, ma'am, 2 years.
3 years. Okay. So kung 3 years pa, ang ipapa-DNA natin si Ma'am Adelaida.
Hmm.
Tapos si Thea, okay? Ngayon, pag nagpositibo ito, dapat mag-meeting kayo.
Opo. Opo. Actually po, sa akin po wala naman pong problema eh.
Ang gagawin po, attorney, is pwede naman po yung nanay po ni Sir Alberto na si Ma'am Adelaida.
Mm-mm.
So sa CSWD ng Pasig, ma'am, para doon po kayo makapag-usap ni Ma'am, siguro nila Sir Alberto, no, and ni Ma'am Adelaida.
Opo. Opo.
Magkaayos po kayo sa sustento. Okay? Sige po.